Ang una ay si Police Staff Sergeant Arman Tagulimot na mas kilala sa pangalang alias Artags, no, na member ng Philippine Drug Enforcement Group. Hindi namin siya doon na abutan, pero ganun pa man, sinerve namin ang search warrant kasi may tao naman na nakatira doon. At during the search, nakuha ang illegal na droga na more or less tumitimbang ng 20 grams, no, doon sa possession sa bahay na yon. At dahil kasama niya nakatira si Janice Lacar, no, na allegedly kasama niya, ay kinoconsider natin yan na may parang may knowledge din siya as parang constructive possessor, no? At sa kabilang banda naman sa isang lugar ay nag-serve din kami ng isa pang search warrant. Sabay-sabay kasi ito eh. Oo, buong pwersa ng Philippine Drug Enforcement kanina along with other law enforcement agencies, yung kapulisan, sa bahay ni John Maagad Factora, no, na nakatira din sa Zone 11, Sihayon, Santa Cruz, Tagoloan. At during the search, nakakuha kami ang aming mga operatiba ng more or less 15 grams of methamphetamine hydrochloride, no? <clears throat> At sa kabilang banda din naman ay nag-serve din ang aming operatiba ng search warrant sa bahay ni Orlando Maagad Factora na <clears throat> matatagpuan sa Zone 11, Santa Cruz, Tagoloan, Misamis Oriental. At kasama niyang naaresto ang kanyang anak, no, na si Angelica Digal Factora at si Kenneth Digal Factora at si Orlando Junior Digal Factora. At medyo madami-dami ang nakuhang shabu doon during the search in the presence of mga insulating witnesses. More or less 50 grams of shabu ang nakuha doon sa kanila. No? At may isa pa kaming sinerve na search warrant kanina doon sa bahay naman ng isa pang drug personality na si Maristela Rumuga, no, na residente ng Zone 6, Poblacion, Tagoloan, Misamis Oriental. So siya po ang pang-apat. So naaresto po at nakakuha din na during the search ng kanyang bahay ay 15 grams of methamphetamine hydrochloride.